Sa ngayong araw na ito, natagpuan ang mga kalansay ng mga biktima ng Black Death sa ilalim ng isang kapilya sa loob ng Tower of London at sa Belgium naman, nadiskubre ng mga archaeologist ang siyam na pader na gawa mismo sa buto ng tao. At sa ilalim ng isang simbahan sa hilagang Poland, isang tunay na libingan ng tinatawag na vampire mula ika seventeen siglo ang nahukay at may nakalagay pang karet sa leeg ng labi. Lahat ito ay nakakakilabot na mga tuklas sa ilalim ng mga gusaling panrelihiyon. At bago natin isa-isahin yung mga kakaibang natuklasan na yan, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Noong July two thousand twenty-five, habang gumagawa ng paghuhukay ang mga archaeologist sa ilalim ng Chapel of Saint Peter ad Vincula sa Tower of London, isang nakakagimbal na tanawin ang kanilang nakita at ito ay maraming kalansay ang nakalibing sa ilalim ng sahig. Ayon sa paunang pagsusuri, ilan sa mga ito ay malamang na mga biktima ng salot noong ikalabing apat na siglo o ang tinatawag nating Black Death. Sa isa sa mga pinakatanyag na pasyalan sa buong England, nakatago pala ang isang malawakang libingan ng isa sa mga pinakamalupit na pandemya sa kasaysayan ng sangkatauhan. May mga palatandaan ding ang ilan sa mga labi ay mga dating maharlika na inilibing malapit sa altar bilang tanda ng mataas na katayuan. Pero ang iba, halatang minadaling ilibing na senyales na maaaring biktima ng salot. At ang mas nakakatakot, walang bakas na nilinis o inihanda man lang ang lupa at kalansay sa ibabaw ng kalansay. Ang simbahan ay ginagamit pa rin hanggang ngayon para sa mga misa at seremonya. Kaya isipin mo, lahat ng ito ay literal na nasa ilalim lang ng kanilang mga paa at hindi pa gaanong kalalim. Yung iba, ilang talampakan lang mula sa sahig at nakakakilabot isipin kung ano pa ang maaaring nakabaon sa ilalim ng mga luma at makasaysayang simbahan. Ang paghuhukay na ito ay hindi pa nga planado at renovation lang sana. Pero ganito kalaking sikreto ang kanilang nadiskubre. Kung iisipin mo, napakarami ng nakitil sa buong kasaysayan at matagal na tayong nauubusan ng espasyo sa mga libingan. Kaya ano ang ginagawa ng mga sinaunang lungsod kapag puno na ang sementeryo? Sa lungsod ng Gent, Belgium, binungkal ang mga lumang libingan at ginamit ang mga buto para gumawa ng siyam na pader at oo pader na gawa sa buto ng tao. Sa ilalim ng Saint Bavo's Cathedral, pinangunahan ng archaeologist si Yanni de Grey ang paghuhukay at sinabi na hindi pa kami nakakakita ng ganitong klaseng estruktura, mga pader na sadyang itinayo gamit ang buto ng tao. Karamihan sa ginamit ay buto ng hita at binti ng matatanda, at may halong mga sirang bungo. Ang mas maliliit o mas marurupok na buto, gaya ng tadyang, vertebrae o buto ng mga bata ay hindi na isinama. Maging ang mga buto sa braso, hindi raw kasya kaya hindi rin ginamit.
Ang mga butong ito ay mula pa noong fourteen hundred, pero pinaniniwalaang itinayo ang mga pader noong sixteen o seventeen hundred. Mas nakakagulat pa, may mga buo ng kalansay na natagpuan sa ibabaw ng mga pader mula sa mas bagong sementeryo. Ibig sabihin, kahit may mga pader na gawa sa buto, ipinagpatuloy pa rin ang paglalagak ng mga pumanaw sa parehong lugar. Paliwanag ni Degre, ang mga mananampalataya ay naniniwala sa muling pagkabuhay ng katawan. Kaya itinuturing na mahalaga ang mga buto. Sa panahong iyon, ang pagtatayo ng ganitong pader ay hindi isinasaalang-alang na hindi maganda o nakakatakot, kundi isang praktikal at marangal na paraan para igalang ang mga yumao at makapagbigay espasyo sa mga bagong libing nang hindi itinatapon ang mga buto. Sa Poland naman, isang nakakakilabot na tagpo ang natuklasan ng mga archaeologist, isang libingan ng pinaniniwalaang vampira kung saan may nakapatong na karit sa leeg ng kalansay. Naganap ito sa simbahan ng Annunciation of the Blessed Virgin Mary sa Hilagang Poland habang ginagawa ang konserbasyon sa lugar. Ito raw ang kauna-unahang vampire burial na natagpuan sa loob mismo ng simbahan. Ang karit ay inilagay sa leeg upang alisin ang bangkay kung sakaling ito ay bumangon mula sa hukay. Ayon kay Doctor Justina Karkus, ang archaeologist na nagsuri sa mga labi, makikita sa bungo ang maraming pinsala. Ibig sabihin, ang taong ito ay may malalalim na pilat sa mukha noong siya ay nabubuhay. Nawalan pa siya ng ilang ngipin, iba ang itsura niya kumpara sa karaniwang tao, at maaring dahil dito ay natakot sa kanya ang mga tao. Dagdag pa niya, noong ika seventeen na siglo, ang taong ito ay inaakusahan ng pagiging vampira. Sa totoo lang, hindi na bago sa Europe ang mga libing na may ganitong klase ng proteksyon. May mga kwento kasi noon na ang mga yumao ay bumabangon upang pahirapan ang mga buhay. Kaya upang pigilan ito, inilibing nila ang mga labi ng may karit sa leeg, nakatali ang kamay at paa, o kaya naman ay nakataob. Noong taong two thousand twenty-two naman, nagsagawa ng paghuhukay ang mga archaeologist sa ilalim ng templo ng Taposiris Magna malapit sa Alexandria, Egypt. At doon nila natagpuan ang isang napakalawak na tunnel na direktang hinukay sa matigas na bato. Mahigit four thousand three hundred feet ang haba ng tunnel na ito, nasa forty-three feet ang lalim mula sa lupa, at ayon mismo sa Egyptian Ministry of Tourism, isa itong geometric miracle dahil sa sobrang perpektong pagkakagawa nito. Halos pitong talampakan ng taas, sapat lang para makalakad ang isang tao at sobrang tuwid na parang sinukat gamit ang laser. Dumadaan ito sa ilalim ng isang templong nakalaan para kay Osiris, Diyos ng kamatayan sa sinaunang Ehipto. Ayon sa ilang mga dalubhasa, maaring humantong ang tunnel na ito sa nawawalang libingan ni Cleopatra, at ito nga ang dahilan kung bakit nagsimula ang paghuhukay sa lugar. Pinangungunahan ng archaeologist na si Doctor Kathleen Martinez ang proyekto sa loob ng maraming taon. Sa kanyang paghahanap, natuklasan na niya ang mga sinaunang barya, estatwa ni Isis, mga palayok, at maging ang mga nakatagong silid sa ilalim ng lupa.
May bahagi ng tunnel na lubog sa tubig at sobrang marupok ang estruktura kaya hindi pa ito ganap na ma-excavate. Pero sa lahat ng nakita nila, talagang nakakamangha. Walang nakatitiyak kung para saan talaga ginamit ang tunnel. Pero ang katotohanang nanatili itong lihim ng mahigit dalawang libong taon sa ilalim ng isang sagradong lugar, at ngayon pa lang talaga ito nasisilip, isa ito sa mga pinakakapanapanabik na tuklas ng modernong archaeology sa Egypt. Sa ilalim naman ng Dome of the Rock sa Jerusalem, may isang kuweba na halos walang nakakakita. Tinatawag itong Well of Souls at matatagpuan mismo sa ilalim ng Foundation Stone. Isang lugar na sagrado sa Islam, Hudaismo at Kristyanismo. Makakarating ka lang sa silid na ito sa pamamagitan ng makitid na hagdang bato. Ngunit ngayon, sarado na ito sa publiko at hindi na nabubuksan sa loob ng maraming taon. Isang simpleng silid lang ito na inukit sa limestone. Ang pangalang Well of Souls ay hango sa mga alamat ng medieval Islam kung saan sinasabing dito raw naghintay ang mga kaluluwa bago hatulan. Pero ayon sa mga dalubhasa, mas bahagi ito ng alamat kaysa totoong paniniwala. Tinatawag din ito noon ng mga Crusader bilang Holy of Holies dahil pinaniniwalaan nilang ito ang banal na silid ng lumang templo ng mga Hudyo. Ngunit ayon sa mga makabagong iskolar, malamang nasa itaas ng bato ang totoong sagradong espasyo, hindi sa loob nito. Hanggang ngayon, hindi pa ito lubusang pinag-aaralan at kakaunti lang ang nakapapasok. Ngunit nananatili itong tahimik at misteryoso sa ilalim ng isa sa mga pinakamatinding pinag-aagawang gusaling panrelihiyon sa mundo. Samantala, sa isang tila ordinaryong komunidad sa Malta, may nakatago palang libingan sa ilalim ng lupa na higit limang libong taong gulang na. Tinatawag itong Hypogeum of Hal Saflieni, isang buong mundo sa ilalim ng lupa, inukit sa bato, na may mga silid, lagusan, at pasilyo, kung saan tinatayang seven thousand katao ang inilibing. Ang mga katawan ay inilalagak ng patong-patong, at kadalasan ay may kasamang palayok o estatwa bilang handog. Isa sa mga pinakatanyag na bahagi ng Hypogeum ay ang tinatawag na Oracle Room, isang silid na may kakaibang acoustics. Kapag nag-ingay ka roon, ang tunog ay kumakalat ng pantay-pantay sa buong silid, tila sinadyang disenyo para sa ritual, awitan o pagdarasal. Noong taong nineteen oh two, isang grupo ng manggagawa ang naghuhukay para sa bagong gusali nang aksidenteng mabasag nila ang kisame ng isang kuweba. Doon natuklasan ang isang lugar na napakatanda at isa sa mga pinakalumang libingan sa ilalim ng lupa na kilala natin ngayon. Simula noon, iba't ibang uri ng buto, kasangkapan at artifact ang nadiskubre sa lugar. Kabilang na ang isang maliit na estatwa na tinawag na The Sleeping Lady. Ipinapakita nito kung gaano kaseryoso ang mga sinaunang tao pagdating sa ritual ng paglilibing. Hindi ito basta-basta hukay lang, ito ay may seremonyang malalim ang pinaghuhugutan.
Sa Malta naman, noong huling bahagi ng nineteen sixties, isang simpleng pagkukumpuni sa lumang simbahan ng Saint Catherine ang humantong sa isang nakakabahalang tuklas. Sa ilalim ng simbahan, natagpuan ang tatlong nakatagong tunnel na punong-puno ng mga kalansay. Ayon sa pagsusuri ng mga archaeologist, ang mga buto ay mula sa humigit kumulang ninety katao. Ang ilan ay posibleng inilipat mula sa mga dating sementeryo, pero may mga hinalang ang iba ay mga biktima ng paglusob ng mga Ottoman noong sixteen fourteen. Matagal nang tinakpan at nakalimutan ang mga tunnel na ito. Kasama ng mga buto, natagpuan din ang mga bagay tulad ng krus na Byzantine style, lumang barya, at mga piraso ng sinaunang chainmail armor. Hindi pa rin malinaw kung bakit ganito ang paraan ng paglilibing. Pero pinaniniwalaan ng mga historiador na noong panahon ng digmaan o epidemya, madalas pinoprotektahan ng simbahan ang mga labi mula sa hindi magandang gawain. Kaya naman imbes na muling ilibing sa pampublikong sementeryo, itinatago ang mga buto sa ilalim ng simbahan, sa mga oswari o sa mga tunnel tulad nito. Anteng, in, in, take. Sa silangang bahagi naman ng Jerusalem, may isang banal na lugar na tinatawag na Chapel of the Ascension. Dito raw umakyat si Jesus patungong langit ayon sa paniniwala ng mga Kristiyano. Sa dami ng beses na nagpalit ng may hawak ang lugar na ito, mula simbahan, naging mosque, at ngayon ay pinagsasama ang mga elemento ng parehong relihiyon. Kakaunti ang nakakaalam ng sikreto sa ilalim nito. May nakatagong stone crypt sa ilalim ng chapel na tinatayang may one thousand five hundred years na. Maaaring marating ito sa pamamagitan ng maikling hagdan pababa. Ang silid ay maliit at payak lang na may mga upuang inukit sa bato at ilang inscription sa wikang Griego na tumutukoy sa mga sinaunang Kristiyano. Ayon sa mga archaeologist, malamang ay ito ay dating burial chamber ng mga relihiyosong leader noong panahon ng Byzantine. Noon kasi, karaniwan na ang paggamit ng simbahan bilang libingan para sa mga iginagalang na tao ng simbahan. Sa France naman, habang isinasagawa ang restoration ng simbahan ng Saint Philibert na itinayo noong ikalabing dalawang siglo, may nadiskubre ang mga manggagawa na hindi nila inaasahan. Ang layunin lang ng proyekto ay alisin ang lumang konkretong sahig na itinayo noong dekada seventies dahil pinaniniwalaang nakakasira ito sa pundasyon ng simbahan. Ngunit habang naghuhukay sila ng sampung talampakan pababa, natisod nila ang isang four hundred years old na vault na matagal nang nakaselyo. Sa loob ng silid, natagpuan ang mga kabaong ng matatanda at mga bata, balot ng telang sagradong pantakip at inilatag ng patong-patong para pagkasyahin. May anim ding sarkopagi na gawa sa bato na pinaniniwalaang mula pa noong panahon ng Byzantine, mga one thousand five hundred years na ang tanda. Kasama ng mga labi ay may ilang bihirang barya at dalawang rosaryo ang nakita. Walang kayamanang nakakasilaw, sapagkat mas pinapahalagahan dito ang istruktura at kasaysayan ng mga labi kaysa sa material na yaman. Noong twenty twenty-five, opisyal na kinumpirma ng National Archaeology Institute ng France ang natuklasang ito.
Sa loob naman ng maraming henerasyon, may isang alamat na paulit-ulit na ikinukwento ng mga tao sa Atlixco tungkol sa isang sinaunang templo ng mga katutubo na nakabaon sa ilalim ng isang simbahang Katoliko sa San Miguel Hill. Ayon sa kwento, bago pa man dumating ang mga Espanyol at itinayo ang simbahan na nandoon ngayon, mayroon ng banal na templo ang mga Nahua na tinatawag nilang Ateocali na nasa parehong burol. At hindi lang pala ito basta alamat. Noong taong twenty twenty-three, habang nagsasagawa ng pagsasaayos sa lumang simbahan, isang grupo mula sa National Institute of Anthropology and History ng Mexico ang nakadiskubre ng mga tunay na ebidensya. Sa ilalim ng simbahan, nahukay nila ang mga pre-Hispanic clay pots na gawa sa luwad, mga kasangkapang bato, at mga palamuti na gawa ng mga sinaunang katutubo. Pero mas nakakagulat ang sumunod nilang natuklasan, ilang talampakan lang sa ilalim ng pundasyon ng simbahan, nadiskubre nila ang mga pader at sahig ng lumang templong matagal nang nakalimutan ng panahon.